Nakiusap sila kung pwede akong wag nang tumakbo.
Ano nga yung one?
Ha?
Working Girls one?
Two.
Ah, two.
Two, oh, yung kami nila Uge.
Ah, mas political din yun.
Oo, oo, yun.
Ricky Davao pumanaw na sa edad na sixty-three. Pumanaw na ang veteran actor na si Ricky Davao sa edad na sixty-three. Kung ating babalikan, December two thousand twenty-four, inihayag ng veteran columnist na si Cristy Fermin ang tungkol sa di umano'y iniindang malubhang sakit ng aktor na si Ricky Davao. Ani ni Cristy noon, nakarating sa akin ang balita na may pinagdadaanan ngayon ang magaling na aktor at direktor na si Ricky Davao. Hindi po mula sa amin manggagaling kung ano po ang pinagdadaanan niyang sakit ngayon. Mas maganda po kung sa kanyang pamilya magmumula ang balita. Pero isa lamang po ang sabi ng aking source. Humihiling po ng dasal ang pamilya. At muli po, ang ating hiling sa ating mga kababayan, bigyan po natin ng panahon para sa isang panalangin si Ricky Davao, dagdag ni Cristy Fermin. Last year na nadiagnose si Ricky Davao ng isang terminal illness. Kapag tinawag na terminal illness ang sakit ng isang tao, ito ay very fatal resulting to death.